Inilatag naman ng Commission on Elections ang voting privileges para sa mga senior citizen at iba pang miyembro ng vulnerable sector sa bansa. Iminumungkahi naman ng isang grupo ang vote from home system para sa mga senior citizen. Yan ang ulat ni Mela Lesmora. Mas pinadali at mas pinagaan ng Commission on Elections ang sistema ng pagboto ng mga senior citizen, persons with disability at iba pang miyembro ng vulnerable sector para sa barangay at sangguniang kabataan election sa lunes. Ayon kay Comelec Chair George Irwin Garcia, kabilang sa kanilang voting privileges ang pagkakaroon ng priority lane, accessible polling places at early voting hours mula 5 a.m. hanggang 7 a.m. sa ilang lugar. Sa isang press conference, nagpasalamat si National Commission of Senior Citizens Chair Franklin Kihano sa mga pribilehyong hatid ng COMELEC para sa si senior citizens. Pero sani mas mapalawag paanya ito. One of them is kung may absentee voting sa mga OFW abroad, 'di ba? Nakakaboto sila ano lang pala national officials, hindi local. But then Imagine a scenario where we are all digitized and a senior citizen can already vote from home uh, for some other reasons di makakalakad etc baka naman our efficiency will improve some more Sa hiwalay na panayam sa Bagong Pilipinas ngayon iminungkahi rin ni Kehano ang pagpapatupad ng electronic voting para sa si senior citizens Si House Committee on Senior Citizens Chair Rodolfo Ordanes naman isinusulong din na magkaroon ng sangguniang seniors bilang dagdag sa sangguniang barangay at sangguniang kabataan para mas matugunan ang mga pangailangan ng kanilang sektor. Ang iba pang mambabatas mula sa kamera, wala namang ibang hiling kundi ang maayos, ligtas at malinis na eleksyon para sa lunes. Well, sa ating mga kaguruan na magsisilbi bilang mga um, election board sa darating na eleksyon, ako po ay nagpupugay sa inyo dahil uh, tinake nyo ang kajel ng, uh, ng, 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 ng trabaho uh, sa gaganaping eleksyon sa Monday. Keep up your good work. Sana po panatilihin nating malinis ang, ang, ang eleksyon at magsilbi tayo ng uh, may integridad. Sa pagpili ng mga bagong leader ng taong bayan sa lunes, paalala ng mga otoridad, piliin kung sino ang pinakanararapat para sa kinabukasan ng bansang Pilipinas. Melales Moras para sa bayan.